Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang uh, hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, good morning. At uh, dito, pag-uusapan po natin mga lalabs, mga vayots, topic natin ngayon ay, uy, friends na. <laughs> Sila Kiko Pangilinan, Bongbong Marcos, Liza Marcos at Sharon Cuneta. Oh, tatandaan ninyo mga lalabs, mga vayots, na galit na galit si Kiko Pangilinan, sila Ka Liu, di ba sa the rest of the Dilawan, ah, oo, Dilawan at saka mga makakaliwang grupong komunistang terorista ng mga aktivista <laughs> ay, uh, ay galit kay Duterte. Uh, at dahil pinalibing si Pangu- dating Pangulong Marcos Senior doon sa libingan ng mga bayani at isa si Kiko Pangilinan sa nais uh, maghukay or huhukayin. Sila Laka Leody, <laughs> huhukayin ang uh, libingan ni Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. At ngayon, sila Vice Ganda ay uh, wala na, friends na. Kung matatandaan ninyo, Vice Ganda, grabe din ang mga parinig niyan sa Marcos dati, laban sa Marcos. Oh, di ba? Pero ngayon, uh, <laughs> ito mga lalabs, mga bayots, grabe. Si Marcos Junior nagsasabing sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas, sunod-sunod ang concert. At uh, nagpa-concert na naman dyan sa <laughs> uh, Malacanang Palace, <laughs> sa Palace ni Palaka. <laughs> At andon ang mga kakampikpik <laughs> dumalo. <laughs> So, panoorin po natin mga lalabs, mga vayots, no, ang uh, tawag dito. Itong si Kiko Pangilinan dati, kung paano niya, uh, paano siya galit or ayaw sa mga Marcos na ngayon ay humihimod na ng puwet <laughs> ng mga Marcos. Or yung true colors ba talaga ng dilaw at ng uh, pula ay talagang inilantad na nila dahil uh, dito, wala na. Nauna nang sinabi ni Bongbong Marcos, di ba nung dumalo si, o dumalaw si Joshua at saka si Bimby kay Liza Marcos doon sa Malacanang. Na, di ba, nabash yun, mga kung ano-ano. Tapos, eh, ang sabi ni Bongbong Marcos, ay hindi naman daw talaga sila totally magkalaban in person. Sa politika lang daw sila hindi magkasundo. So ngayon, to, uh, ito na.
Sa pakikipag uh, alyansa na or pagkakaisa na ng pink, itong dilawang pink at ang uh, pula, oh, pinklawan, <laughs> pulawan na ngayon. So totoo na talagang sila noon pa, totoo din ang mga balita na si Marcos Junior ang secret, uh, tawag dito, candidate nila noong twenty sixteen na kung hindi nanalo si Leni Robredo pagka vice presidente si Bongbong Marcos. Kagaya din yan nung presidente na tumakbo noon si Grace Poe at saka si Mar Roxas. Di po ba? Nakal- nakalaban ni Duterte, no, Mayor Rodrigo Roa Duterte that time. Alin sa dalawang yon ang mananalo? Dilawan pa rin. So ganun din pala ito dati, si Leni at saka si Bongbong Marcos. Kahit saan sa kanila, eh okay lang. Pero siyempre sa side ni Marcos, eh ganid, nagprotesta, di po ba? Laban kay Leni Robredo na dinaya siya. Anong nangyari din kamakailan iyon? Pumunta din si Bongbong Marcos sa uh, Sorsogon nung nag-open doon ng malaking uh, gym uh, para sa yung, yung sports uh, complex doon. Nandun si Leni, inimbitahan ni Chiz Escudero sa Otos de Omano ni Liza Marcos. At yun, pumunta si Bongbong doon at ayun, nag-shake hands, shake hands sila, ganyan. Pero hindi talaga totally si Leni lumantad na talagang uh, nakikipag uh, mabutihan na siya sa mga Marcos dahil masyadong mahahalata. So, nauna dito si Kiko at saka sila si Sharon. At yung iba pa, <laughs> no, Leila de Lima, at ang mga makakaliwang grupong aktibistang komunistang terorista na andyan sa Kongreso. Yung iba at yung iba wala na dyan na nasipa na hindi na nanalo. Gaya nila ni T D Casino, nila ni, sino ba yung pinsan ni Angel Locsin, pinsan, oh, pinsan niya. Mm, marami pa sila, no? So ngayon panoorin po natin mga lalabs, mga bayots muna. Itong uh, speech dati ni Kiko Pangilinan kung paano niya nais hukayin ang libing ni <laughs> Pangulong, eh, dating Pangulong Marcos uh, Senior, no? <laughs> Galit na galit. <laughs>
Magiging laughing stock tayo sa buong mundo dahil pinatalsik natin yung diktadura noong nineteen eighty-six dahil sa pang-aabuso, pagpatay, pagnakaw, at ngayon nililibing natin sa libingan ng mga bayani.
Mm.
Kung inaakala nila, maaring nakalibing siya ngayon doon.
Uh-huh.
Pero hindi sila nakakatiyak na mananatili siyang nakalibing doon. Dahil kikilos tayo hanggat sa abot nating makakaya na iwa, iwasto itong hindi tamang pangyayari. We will have to undo this injustice that has been inflicted upon the victims of martial law in our nation. And we will tirelessly work to reverse and to undo this burial in Libi, in the Libingan. So yun siguro ang ating unang uh, salita. Kung may mga katanungan tungkol sa mga legal na mga steps na maaaring maisagawa at iba pang mga pagkilos, ay we are uh, more than willing to answer questions.
So, okay, sige.
Sir, ah, yung mga binabanggit mo atang mga pwedeng pa uh, uh, alisin po yung ano, ano po yung mga legal na gaano po katagal na maaaring magawa?
Maaari po mag-file yung mga petitioners ng motion for
Mm. So, ang tanong ngayon, sa pakikipagkabutihan ba, o pakikipagkabutihan, pakikipagmabutihan ba ngayon ni Kiko Pangilinan sa mga Marcos, ito ba ay uh, estratehiya para mahukay nila ang uh, libingan ni <laughs> dating Pangulong Marcos Senior?
Pangulong uh, Pangulong uh,
Or tuluyan na talaga silang nagiging, uh, hindi talaga sila magkaaway in general, sa politika lang, tama si Bongbong Marcos siguro doon. O talagang isinapubliko na nila ni Bongbong Marcos, ni Liza Marcos at nila, ng Liberal Party na kung ano talaga sila ang totoong kulay nila. Isiniwalat na ba nila sa madla na hindi talaga sila totoong magkaaway? <laughs> Politika lang? Ayan na nga ba eh. So ito, friends na sila. Dumalo sila Sharon Cuneta, Kiko Pangilinan sa concert sa Palasyo. Nasabi ni Bongbong Marcos, <laughs> nauna niyang sinabi, na bawal magwaldas ngayon, lalo na sa mga uh, government uh, workers or kung ano pa ay wag daw maggastos, lalo na magpabongga ng mga Christmas party or mga handa. Samantalang siya, pangatlo na to Sa loob ng dalawang linggo na concert dyan sa Palasyo. So ayon pa dito sa S M N I News, pinangunahan ni na Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Palaka Marcos ang, ako na lang yung Palaka ha, wala doon, Liza Marcos. <laughs> Ikalimang konsyerto sa Palasyo sa pa, na pinamagatang para sa pelikulang Pilipino sa Kalayaan Grounds ng Malacanang kahapon, December fifteen, twenty twenty-four, na dinaluhan ng iba't ibang mga artist na artista. Ito'y sa gitna ng kabi-kabilang isyu ng kahirapan ng ating bansa. <laughs> Wow. <clears throat> So, hindi mahirap ang Pilipinas. <laughs> Ay, nako. Taga Negros, kaway-kaway kayo dyan ha. Dahil uh, walang tulong mula sa Pangulong Bongbong Marcos ang dumating sa inyo nung pumutok si Bulkang Kanlaon. Andito yung pira oh. Na imbis dapat itulong dyan sa Negros sa mga kababayan nating nasalanta ng Bulkang Kanlaon. Kaya ito, nagpa-concert, ilang milyon ang ginastos dito sa pira ng taong bayan. Mm. Sino ang andito? O, ayan oh. Kiko Pangilinan, Sharon Cuneta, Zsa Zsa Padilla, Vice Ganda. O, andyan pa sa likod si, oh, ito, Christopher De Leon. Mm. Concert. So, nagkaisa sila, mga lalabs, mga vayots. Pero yung Malasakit Center, wala na. Ayaw na lagyan ng budget. Uh, hindi na pupunduhan ng Administrasyong Bongbong Marcos sa twenty twenty-five. PhilHealth, zero subsidy. Ninakaw pa ni Bongbong Marcos ang eighty-nine billion na andoon sa mala, sa ano sa PhilHealth. ten billion ang kinaltas sa saan ba? Uh, sa DepEd, kinaltas sa A F P for modernization. Malaki. Bil, uh, parang thirty to thirty-five billion yata yun ang kinaltas. Ang daming kinaltas, pero pagdating doon sa unprogram ni Bongbong Marcos, yung kanyang uh, uh, pork barrel, five hundred thirty-one billion for twenty twenty-five. Ang laki. Ang A K A P, twenty-six billion. Mm. So dito na pupunta yung tax ng taong bayan sa mga ganito lang, konsyerto-konsyerto.
So si Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta and the rest of the Dilawan, sila Vice Ganda na tumutuligsa sa mga Marcos dati. Ito lang yung uh, plain and simple na salita dito. Nilunok nila yung kanilang suka. Kinain nila ulit. Isinusuka nila ang mga Marcos noon, nilunok nila ngayon. Nakakadiri ang mga uri ng mga klase ng ganitong tao. Dati si Sharon, uh, panahon ng eleksyon, pumunta doon kay Tatay Digong sa Davao, di ba? Pinakain iyon ng sardinas. <laughs> May picture pa, di ba yun? O ngayon, doon na naman sila kasi tatakbo si Kiko pagka-senador. Uh, doon na naman sila ngayon sa Marcos, nililigawan ang Marcos para sa mga loyalista nga na magsama sila para iboto ang, ang iboto ng mga dilawan at ng mga makakaliwang grupo ng mga aktibistang komunistang terorista ang mga Marcos uh, na candidates pagka senador, at ang mga Marcos din na loyalista nga iboboto din yung mga kandidato ng uh, dilawan ng Liberal Party. Titingnan natin. <laughs> Alam naman natin, traidoran din to sila. <laughs> Ang mga dilaw, traidor din to. Traidor din ang pula. Ah, di, <laughs> we will see next year, election sa senatorial. <laughs> Ay, naku po. So, naglunukan sila ng suka. So, ano masasabi ninyo mga <laughs> lalabs, mga bayot? Grabe ang laro politika sa Pilipinas, no? Madumi pa sa kanilang mga tae. Nakakadiri.